Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Diyan po sa abroad, sa Amerika, Canada, Saudi Arabia, U A E, Singapore, at saan man pong sulok ng mundo ay may Pilipino. Sa ating po mga O F W at sa ating po mga seafarers, kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Dalangin ko po sa Maykapal ang malakas na pangangatawan para sa ating lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa ten Sentimo, nineteen ninety-five, Republika ng Pilipinas. Ayan, ng nineteen ninety-five, medyo pumasada ako sa ano eh. Doon sa eBay, pasada sa eBay. Yan. Nakuhaan ko ng ano to eh. Yung presyo niya, ipinagbibili po niya ng ano, sa halagang, doon po sa malaki malaking tindahan ng coin sa Amerika, doon po sa eBay, yan. May presyo siya eh. Medyo mataas ang presyo niya, para dito sa nineteen ninety-five, ha. Ayan. Ang kanyang presyo, two hundred ninety-five point five one, free postage. Ah, halos ano, no, eight dollars Canadian. Yun, merong nakalagay sa ilalim. Yan, ang nineteen ninety-five, ten Sentimo. Ba, ano na pala to, no? twenty-five years, silver na pala siya, no? Silver anniversary na siya, twenty-five years. twenty-five years old na itong coins na nineteen ninety-five niya. Pinagbibili niya po sa halagang two hundred ninety-five point five one P H P. Sigurado Pilipino ang seller nito. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng konting aliw, konting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Okay po, hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.